Ito na yung mga konting pagbabago dito sa 28 years old na motor na binubuo ko, Honda Cub C70.
Hat.
Halos wala pa talagang piyesang nakasalpak pero ngayon pa lang parang nakikita ko na yung magiging itsura. Bale, ito na nga pala yung day 7 ng Oplan pagpapapogi nito ni Project Cub, itong nabili kong nakatambak na C70 noon.
Dahil
Dahil marami na ring nag-aabang sa magiging resulta nito, kaya ngayong araw ko na nga planong itayo to.
at
Para malagyan nga pala ng gulong dito sa likuran, inuna ko na nga palang ilagay yung swing arm. Bumili na nga rin pala ako ng bagong rear shock, kaso ang problema ko rito, iba nga pala yung kulay nito, kaya kailangan ko pang i-repaint ulit.
bumili parang
Parang may pagka-candy red kasi yung kulay ng pinakabaso nito sa taas, kailangan kasi natin iterno dito sa body niya.
medyo
Medyo mahirap magtayo ng motor kapag hindi pa nalalagyan ng center stand spring, kaya niready ko na nga pala tong C-clamp.
dahil
Dahil sobrang tigas nga palang ilagay niyan, kaya sinisikwat ko muna ng flat screw, saka ako kinonekta dito sa mismong center stand. Bale, hindi na nga rin pala ako nagpalit ng rubber damper dito sa hub dahil gawa kasi yan sa gulong na sasakyan, di hamak na mas matibay kaysa sa mga OEM.
bali
May mga ilang pyesa pa nga pala ako nakalimutan bilhin, kagaya na lang ng sprocket tsaka brake shoe dito sa likod.
may kaya
Kaya pansamantala para maitayo na natin to si Project Cub, isasalpa ko na rin tong gulong sa likuran. Kaya nang naipasok ko na nga pala tong chain adjuster, kinuha ko na nga rin pala yung spacer dito sa kabila, ipinwesto ko na rin dito sa butas.
kaya nilagyan
Lagyan ko na nga rin pala ng lock nut tong rear shock, kanina kasi natanggalan tayo habang nagsasalpak ng gulong, buti na lang hindi nahulog. Dahil hindi ko rin ganun kakabisado yung mga tornilyo tsaka nut na nakalagay dito, kaya medyo kinakapa ko pa talaga yung isasalpak ko.
dahil at makalipas
Makalipas yung halos isang linggong pagkakalikot natin dito, moment of truth, pagbabati na ulit natin yung makina tsaka batalya. Paniguradong namiss kasi nila yung isa't isa dahil iba na rin yung itsura nilang dalawa.
kaya
Kaya nang naisentro ko na nga pala sa lagay ng tornilyo tong mga butas, saka ko nga pala dahan-dahan pinukpok yan hanggang sa sumagad sa kabila. Kaya kinuha ko na nga pala tong rubber cover na nakakonekta dito sa airbag sa taas, bali dito nga pala yung kinukonekta sa karburador.
tapos
Tapos may tubong nakausli nga pala dito sa may batalya, nilagyan ko na rin yan ng clamp, diyan kasi yan hinihigpitan. Kung ikukumpara mo talaga siya sa mga modelong motor ngayon, medyo may pagkakaiba talaga sila ng design.
kung
Kaya nakabili tayo ng carb, original pero second hand lang, pero tingin ko linis lang naman yung kailangan nito. So kapag nasilip na natin yung laman loob nito, titignan natin kung pwede pang gamitin. Pag okay lahat, syempre ito na isasalpak natin dito. Right, tara silipin natin, let's go. Bale nang nabili ko nga pala to si Project Cub, hindi na nakasalpak dito yung karburador, pero binigay pa rin naman sa akin ng binilhan ko.
kaso
So ang problema doon, alanganin na gamitin, marami na kasing stock up sa loob, kaya bumili na lang ako na second hand pero original.
kung medyo
Medyo nakabuelo lang talaga ako sa budget dito kay Project Cub, siguradong mas maganda yung magiging itsura nito.
at
Para malaman nga pala natin yung condition ng loob ng karburador nito, tinanggal ko na nga pala yung screw na lock dito sa ilalim. Mukhang gumagana din naman siya dahil halos nasa 3/4 din yung laman ng baso dito sa loob. Mukhang na-stack up lang siguro yung racket sa loob, kaya tuloy-tuloy yung pag-overflow niya.
mukhang pero
Kung hindi ko talaga mapatino ng linis lang, binilihan ko na rin naman to ng repair kit, kaso galing pa kasi sa ibang bansa. At eto nga pala yung itsura ng natanggal na natin yung dalawang screw, mukhang hindi pa naman tuyong-tuyo yung gasolina sa loob.
kaya
Kaya sinunod ko na nga palang tanggalin tong dalawang jetting, siguradong parehas to barado na. Totoo nga ang sabi sa hula, wala rin kasi akong makitang liwanag dito sa dulo.
totoo Ayun, kagaya ng inaasahan natin yung mga jettings niya barado. Tingin ko naistakan to ng gas sa loob, kaya kinalawang.
Ayan, halos hindi na natin makita yung mga butas dito sa may dulo niya. So ang gagamitin natin nga palang panlinis dyan ay itong MTX na CVT Throttle Body Cleaner. Pwede rin to sa mga karburador natin. So i-spray lang natin dito sa loob.
Dahil may mga dumi talaga sa karburador na hindi kayang linisin ng gasolina, kaya ito talaga yung madalas na ginagamit ko pang linis dyan. Kaya tinapat ko na nga pala tong dulo ng sprayer dito sa jettings na kailang buga pa lang ako na wala na agad yung bara.
Kaya
Kaya sinunod ko na nga palang bugahan tong mga butas nitong loob ng karburador para matanggal yung mga libag sa singit. Kaya nang maayos na nga pala natin nalinis, ibinalik ko na rin yung mga jettings dito sa loob, hinigpitan ko na rin ng pagkakabalik. Dahil hindi pa naman dumadating yung mga repair kit na ilalagay natin dito, kaya pansamantala binalik ko ulit lahat ng laman loob niya. Dahil kapag nakumpleto na rin naman natin lahat ng dapat isalpak kapag nag-test drive, kaya malalaman din natin kung may leak ba. Bale nung nakaraang video nga pala nilagay na muna natin tong manifold para hindi na madumihan tong pinakabutas, pero tatanggalin ulit natin, wala pa kasing fibra yan. Kaya nung natanggal ko na nga pala yung dalawang tornilyo ng manifold, inayos ko ng pagkakalapat tong fibra, saka ako nilagay ulit to. Yung akala kong tuloy-tuloy na ako sa pagsasalpak ng pyesa nito, meron palang bahagyang problema. Medyo nagtataka kasi ako kung bakit hindi sakto yung duktungan nitong airbox dito sa karburador, eh pares naman silang nakalapat. Saka ako lang napagtanto na parang pang wave ata yung manifold niya dahil malayo talaga yung pagkakapwesto ng carb dun sa butas.
Saka
Buti na lang yung nabili kong second hand na karburador may kasamang manifold, kaya ito muna yung isusukat ko.
bus. So yun, medyo nagkaroon lang tayo ng konting problema dito sa manifold natin dahil itong pinavapor blast pala natin ay parang pang Wave 100 ata to. Ayan o, KPH. Dapat kasi yung naka-emboss dyan ay ito, GBO. So ito talaga yung stock nitong Honda C70. Tsaka kung mapapansin niyo yung butas ng manifold din, mas malaki to kumpara rito na sobrang liit lang. So hindi natin gagamitin to, sayang, no choice tayo. Pina-vapor blast pa man din natin to. Ito dapat yung ilalagay natin para sumakto dito sa lagay ng airbox. Alright, tara, kabitan natin to. Let's go.
At para makita ko rin ang actual kung ito ba talaga yung sasakto rito, kaya kinabit ko na nga pala tong manifold, tapos binalik ko ulit yung carb. Saka ako ulit kinuha tong rubber cover na nakonekta dito sa batalya, tapos sinalpak ko dito sa butas ng karburador.
Carb.
Hindi ko pa nailalapat ng maayos pero tugma silang dalawa dito sa butas, kaya ito talaga yung dapat na nakasalpak dito.
Hindi.
Dahil medyo hinapon na nga pala ako ngayong araw, late na rin kasi nakapagsimula, kaya ito na nga pala yung mga naisalpak natin for today's video. Halos hindi pa tayo nangangalahati ng mga isasalpak na pyesa rito, pero kahit papano nakikita ko na yung magiging tindigan niya.
How? Kaya
Kaya kung gusto nyo rin makita yung magiging itsura nito, kita-kits sa susunod na video.
Kaya nga mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 6 nito ni Project Cub. So kagaya ng nakita nyo, ayun nga, makalipas isang linggong pagpapapogi natin dito. Ayan, pinagbati na nga pala natin yung buong makina at saka itong batalya. Dahil na-miss nila isa't isa, ayan, pinagdikit na uli natin sila. Tapos may mga ilang pyesa na tayong nailagay dito, kagaya nitong rim set, pati yung gulong ay nakasalpak na. Pero hindi pa natin to nalalagyan ng brake shoe dahil yung lumang nakasalpak dito ay sobrang pudpud na alanganin na gamitin sigurado, ano. Hindi na ganun kalakasan yung preno nung, kaya hindi muna natin Sinama rito, bibili na lang tayo ng bago. Tapos sa kadena at sprocket, bibili rin tayo ng brand new kasi nalimutan ko talaga bilhin. Tapos dito sa may bandang harapan, medyo naging problematic lang to dahil yung pina-vapor blast natin na manifold ay ngayon ko lang napagtanto parang pang Wave 100 ata dahil mas malaki yung butas niya compare dito. Buti nakabili tayo ng second hand na carb with manifold. Ito talaga pang stock talaga to kasi yung butas niya saktong-sakto lang. So nilinis na rin natin ito yung mga jettings niya kasi barado na, kaya nilinis natin nung MTX na carb cleaner natin. Tapos itong goma nitong pinaka airbox niya, yan nilagay na rin natin. Parang kabuti siya kung titignan nyo, no? Pero ito yung nakonekta sa airbox niya dito sa may bandang taas. Tapos dito sa harapan, hindi pa tayo nakapagsimulang maglagay nitong gulong dahil wala pa tayong mga bulitas na ilalagay dito dahil iba kasi makalawang na magpapalit tayo ng bago. Pero kapag nakabili na naman tayo ng bulitas, yan, lalagay na lang natin to dyan. Makikita na natin yung tindigan nito. Kaya sa mga nag-aantay na magiging resulta nito, takits tayo bukas sa susunod na episode, yun lang, ride safe. Tapos ayun nga pala, sa September katapusan, may ipaparaffle nga pala tayo ng motor. Sa mga nagtatanong kung paano, napaka-basic lang, dapat mag-register kayo dito sa pinakabagong laro, itong Wagi Plus. Tapos ayun yung mga makikita nyong laro rito. Bahala na kayo ha. Pili na lang kayo dyan. Tapos doon nga sa mga nag-register, at least mag-recharge kayo ng minimum. Tapos send nyo sa akin yung screenshot. Tapos abang lang kayo this coming September katapusan, live tayo. Right?